So guys, it's very nice. Maganda, maganda. Malaki ang pinagbago ng Bankerohan Public Market. Medyo maluwag siya tingnan. I was amazed ngayon guys kasi nang last kong dumaan dito ay kalat masyado. Ang yung mga maliliit na mga tindahan guys ay nakaabot na sa kalsada. Pero ibang sitwasyon ngayon guys. Parang maaliwala siya tingnan, maganda siya tingnan. And nilagay sa pwesto yung mga nagtitinda sa bangketa, which is maganda naman guys. So may madadaanan na konti ang mga tao at meron na rin madadaanan ang mga sasakyan. Medyo neat na siya tingnan, clean na siya tingnan, at saka maganda siyang tingnan guys kasi parang nakapwesto lahat. So nawala yung mga nagtitinda sa kalsada guys. Hindi naman sila pinagbawalan, kundi pinaatras lang sila para merong madaanan yung mga tao at merong madaanan yung mga sasakyan. Kung nakita nyo naman guys, oh, malaki ang pinagbago i-compare mga last month kaysa ngayon. Last time dumaan ako dito, lalo na hapon ha. Diyan banda, ang mga tindahan dyan ay nakaabot na sa kalsada guys. Kung sabihin nyo guys na baka babalik to sila, eh may nakausap naman ako na hindi na daw siguro babalik kasi may nagbabantay na 24 hours. Noon kasi pinagbawalan, tapos mga ilang oras aalis yung nagbantay, babalik sila sa kalsada.
Pag nagbigayan talaga ito mga Pilipino guys, malaki ang ating maabot, mataas ating maabot. Yan lang paminsan eh, may pride din tayo mga tao, ang ating mga leaders ay may pride din. Kaya yun ang nangyayari. Lagi tayo nagbabangayan. So guys, it's very nice. Maganda, maganda. Malaki ang pinagbago ng Bankerohan Public Market. Medyo maluwag siya tingnan. So guys, balik-balikan natin to kung hanggang kailan tong ganito ang palengke ng Bangkerohan. <laughs> Kung meron ba talaga political will ang nag-manage ito or ang nag-implement nito. Pag next month, eh wala na, ibig sabihin hanggang simula lang tayo. Ganun naman talaga mga Pilipino, di ba? Magaling lang sa simula ang mga Pilipino, pero hindi makasustain. I hope by now guys, masustain nila. Para maganda naman, everybody's happy.